Dela Torre, naisahan ang mga Marites Ibang Sam ang kasama. Tila sinadyang isinama ni Moira Dela Torre ang isang kilalang isyo na naging tampulan ng usap-usapan sa kanyang latest Facebook post, na may kinalaman sa aktor na si Sam Milby. Noong Sabado, ikalabinlima ng Pebrero, nagbahagi si Moira ng bagong update tungkol sa kanyang kanta na, San Ka Na? Sa kanyang post, ipinagmalaki niyang available na ang official music video ng nasabing kanta. At makikita rin sa video si Sam. Ang caption ni Moira ay, San Ka Na, official music video starring Sam at me out now. Ang mga netizens na may malisyosong pananaw ay agad na pinansin ang post ni Moira, dahil sa pangalan ng aktor na, Sam, na nakatag. Ang ilan ay nag-assume na si Sam Milby ang tinutukoy niya, kaya't napag-uusapan tuloy ang kanilang relasyon, dahil na rin sa mga dating balita na may kinalaman sa dalawa. Gayunpaman, sa mismong post ni Moira, hindi naman si Sam Milby kundi